Nara ni si Kusig gikati nako diri sa gilid sa balay. Sig panawag og layaw. Nga ni sa kakugihan mo tingog mga kanter. Kaning kusihan ni nang idol kay nako ni siya nga katian. Unta makakuha ni karong adlaw kay na may mga layaw nagabalik-balik diri. May mo balik to karon.